Himas-rehas ngayon ng isang babaeng bibisita lang sana sa isang kulungan sa Butuan City. Nabisto kasing magpupuslit sana siya ng shabu na itinago niya sa kanyang panty liner. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Kalaboso ang 49 anyos sa si alias Vicky matapos makuhanan ng iligal na droga sa Butuan City. Nitong Martes nang pumunta siya sa Butuan City Jail para sana dalawin ang kanyang live-in partner na nakulong. Pero hindi na yan nangyari dahil sa inspection pa lang, si Vicky hinarang na. Nabisto kasi ang dala niyang shabu na itinago sa panty liner.
Nung chinecheck po yung gamit na yon, isa po siyang panty liner. Na-recover siya na isang panty liner and then doon sa may gilid, parang binutasan, tapos doon pinasok yung shabu.
Halos isang gramong shabu ang nakumpiska kay alias Vicky na nagnegatibo sa drug test. Kinasuhan siya ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 sa kabila ng mga ganyang insidente. Sa datos ng Presidential Communications Office, mahigit 27,000 barangay sa buong Pilipinas ang drug-free na. Higit 10 bilyong piso naman ang kabuuang halaga ng iligal na drogang nasabat noong nakaraang taon. Base sa report ng PNP, sa higit 40 anti-drug operations, naaresto ang nasa 56,000 suspect. Nakapagpatayo naman ng higit 500 community-based drug rehabilitation programs sa bansa. Plano raw ng gobyerno na mabawasan ng 10% ang target-listed drug personalities pagdating ng 2028. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.